Naging laman ng mga talakayan sa Marisol University ang patungkol sa pagkakamabutihan ngayon nina Paulo Avelino at Kim Chiu. Usap-usapan ngayon sa ilang mga social media platforms na higit sa pagkakaibigan na umano ang relasyon nina Paulo Avelino at Kim Chiu. Ayon sa naging talakayan sa Marisol University, bago pa man nagkasama sa digital series na Linlang sina Paulo Avelino at Kim Chiu ay nagkakalapit na ang mga ito sa ASAP Milan. Lumalim na lamang umano ang kanilang relasyon nang magkasama sila sa Linlang, kung saan napansin na rin ng mga netizens ang kanilang malakas na chemistry. Dahil sa pagpatok ng kanilang tambalan sa Linlang, muling nagka-partner ang dalawa sa What's Wrong with Secretary Kim. Samantala, iginiit naman ng isang host na si D J Jeho na hindi dapat na madaliin ng mga netizens sina Kim Chiu at Paulo Avelino dahil maaaring nasa getting to know stage pa lamang ang dalawa sa mas malalim na paraan. Iginiit din nila na kung mamadaliin sina Kim Chiu at Paulo Avelino ay maaaring masira tuloy ang binubuo nilang pundasyon ng kanilang relasyon. Sumang-ayon naman ang mga netizens sa pahayag na ito dahil hindi naman umano lingid sa kaalaman ng lahat na kagagaling lamang sa hiwalayan ni Kim Chiu sa twelve years nilang relasyon ni Xian Lim. Kung sakaling papasok kaagad si Kim Chiu sa isang relasyon ay lalabas umano na ginagamit lamang niya ang lalaki bilang panakip butas dahil hindi naman basta-basta at madaling kalimutan ang twelve years na relasyon. Sa kabilang banda, hindi rin umano ito makakatulong sa image ni Kim Chiu dahil kamakailan lamang ay lumabas ang balita na ang aktres ang dahilan ng hiwalayan nina Paulo Avelino at Janine Gutierrez na unang nalink sa isa't isa. Sa ngayon ay hindi pa naman naglalabas ng pahayag sina Kim Chiu at Paulo Avelino patungkol sa totoong estado ng kanilang relasyon. Ano ang say niyo sa balitang ito?